Sa paglaya ni Tanggol sa kulungan, naging malungkot naman siya nito dahil hindi niya kasama ang kanyang mga tropa at pinapangako niya sa kanyang sarili na gagawa siya ng paraan upang makalaya din ang kanyang mga kaibigan. Sa pagbabalik niya sa Quiapo, labis naman ang takot na nararamdaman ng kanyang mga kapitbahay dahil bumalik na ang demonyo ng Quiapo. At binalaan naman si Tanggol ni Chairman na huwag siyang gagawa ng gulo sa kanilang barangay dahil naging tahimik ang kanilang barangay nung nasa kulungan siya nito. Sinabihan ni Tanggol si Chairman na huwag siyang mag-alala dahil magbabagong buhay na siya nito. Ngunit sa pag-uwi niya sa kanilang bahay, pinagtutulungan siyang bugbugin ng mag-amang Rigor at David. Tulad ng dati, hindi pa rin lumalaban si Tanggol kahit siya na ang dehado nito. Hindi siya tinanggap ni Rigor na manirahan ulit sa kanilang bahay. Habang naglalakad si Tanggol sa Quiapo, dumating na naman sa kanyang isang kamalasan dahil pinagbibintangan siya nito na isang magnanakaw at hinahabol na naman siya ngayon ng mga pulis. Hanggang nakarating na nga siya nito sa bahay ni Bubbles. Sobrang masaya naman si Bubbles dahil muli nga silang nagkita ni Tanggol sa isa't isa at tinanggapan niya si Tanggol na doon ito manirahan sa kanilang bahay. Tinutulungan pa niya ito na makapasok sa kanyang pinagtatrabahuan na bilang janitor. Pero sadyang malalapitin talaga si Tanggol sa gulo dahil binubog niya ang isang lalaki na binabastos niya si Bubbles at nanggugulo pa ito sa bar. Nasaksihan naman ng may-ari ng bar kung gaano kagaling si Tanggol na makipaglaban na siyang hinahanap ni Ramon upang maging tauhan niya. Gayon pa man, sobrang nagulat si Olga nung nakita niya na magkasama sina Bubbles at Tanggol, kaya aalamin niya kung ano ang kaugnayan ni Tanggol sa buhay ng kanyang anak. Kaya magpapakita siya nito upang mapalapit na din siya kay Bubbles. Dito na nga nagtanong si Tanggol kay Olga kung ano na ang balita sa pinagtatarabuhan niya kay Alberto. Ang sabi ni Olga na papatayin siya nito ni Alberto dahil kinuha niya si Mokang. Sinabi naman ni Tanggol na papatayin din niya si Alberto nang dahil sa kanya kaya namatay si Mokang. Sobrang masaya si Olga dahil magpapatayan na nga ang mag-ama nang dahil sa iisang babae. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.